Oh, hello, kakabsat. Kumusta kayo, kakabsat nga Nora? Kadagtoy man ni kabsat yun eh. Hani panpansin ng tagong natan eh. Sumrek kay tatangan. <laughs> At kinakausap ko yung alaga ko kasi nagpapatanggal ng kuko eh, nagluluto ako kanina. Eh, sabi ko mamaya na lang. Ayan pala, pinatanggal na daw sa nanay. Eh, alam naman, busy-busy ako tapos magpapatanggal pa sa akin ng kuko, di ba? Ayun, kaya mabuti naman at tinanggal ng nanay. Oh, ayan. Nagchichismisan kami. At saka yan, ay nag-iimpake na ang babae kasi lalayas na sila. Sige, layas na kayo kasi ako napagod na, nagsawa na sa inyo. <laughs> At ayan nga, nag-ano na yung alarm yung niluluto ko. Tit, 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 halika na, halika na, halika na, luto na ako. Sabi niya.
No, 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 no.
Ay, hindi pala, nilagay ko lang pala doon sa oven. Ay, tawag ng tawag sa akin, tut, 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 tut. Ay, nakipagchismisan ako sa alaga ko kasi excited na ako kasi alis sila. Diba? Sino bang relate dyan? Pag alis ng amo, excited. At ayan nga, balik ako ulit sa loob kasi nag-alarm ako ng mga 10 minutes. Bago balik na rin. At ayan, balik tayo dito. Ang daming kalat ko. Pagkatapos niyan, marami akong aayusin. So, okay lang. Ayan na, na-stress na ako sa daming ayusin mamaya. Pero okay lang kasi isang linggo silang mawawala. Eh, di isang linggo din ang pahinga, di ba? Ganun lang. Kunwari malungkot pero masaya yan. Ayan, napansin ko nga pala yung mukha ko kasi nung nasa Pilipinas ako, ang itim-itim niyan. At alam nyo ba, kakabsat, ang cellphone ko hindi na nakilala ang aking mukha. Kasi ang nakalagay sa cellphone ko ay face recognize. Eh, hindi na mag-recognize ang mukha ko kasi sa dami ng pekas at saka sunog. Diyos ko. Araw-araw ka ba naman sa labas at nakamotor, di ba? Ang init sa Pilipinas, di ba? Pero ngayon, tag-ulan na yata at balita ko may bagyo na naman sa atin. Diyos ko, ingat kayo dyan sa Pilipinas. Kayo mga pamilya ko, ingat kayo dyan. Mamimiss ko kayo. Ay, ayan na. Piniflex na ang mukha. Mayroon pang konti naglalight na. Hindi na tulad dati na ang itim-itim, mga kakabsat. Ayan. Oh, ayan. Beauty. Wow. <laughs> At ayan nga, napansin ko nga pala yung kuko ko kasi nagmarinate ako ng isda. Ayan, nagkulay na yung kuko sa mga spices nila. Ayan, oh, tingnan nyo naman. Ang lalaki na ng ugat, di ba? Yan ang marka ng OFW. Yan ang naipon ko dito, mga ugat-ugat. Ay, Diyos mio. At ayan nga, oh, kung ano-ano nang ginagawa sa mukha. <laughs> Feeling lang.